Stress ako sa inyo!
Hindi, hindi, ito na lang. Ano na yung, ano na, ano na yung, ano, ano na yung status nyo? Ah, kasi nakita naman namin ng birthday mo, he was there, parang, parang sweet-sweetan naman kayo. So ano na, ah, nasa stage pa ba siya na nanliligaw ulit?
Mukhang nagkabalikan na nga sina Miles Ocampo at Elijah Canlas, base sa naging pahayag ng aktres tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ayaw diretsahin ng Eat Bulaga Dabarkads kung boyfriend na niya uli si Elijah, pero sa mga naging sagot niya nang tanungin about the award-winning actor, parang sila na nga uli. Nakausap ng members ng press sa MediaCon ang latest daytime series ng T V five na kanyang pagbibidahan, ang Padyak Princess na magsisimula na sa June ten. Dito nga natanong ang dalaga kung totoong nagkabalikan na sila ni Elijah after nilang maghiwalay last year. We're happy, we're happy, yun na lang po ang gusto kong i-share talaga kasi kaming dalawa, masaya naman po kami talaga. I feel like sa lahat ng nangyari, mas gusto na lang namin na tahimik na lang, basta, yun po ang may share ko, masaya kami, ang tugon ni Miles. Inulit naman sa kanya ang tanong kung sila na ba uli at ini-enjoy na ang kanilang second chance. Nag-isip muna si Miles at nagsabing pinagpapawisan siya sa mga questions about her love life. Parang feeling ko, hindi naman kailangang malaman ng lahat as long as kung ano po ang nakikita nyo na masaya kami, masaya kami. Sorry, sobrang ingat lang po ako sumagot pagdating sa ganito kasi ayoko rin namang ma-feel nila na I'm using it dahil may show lang na pinopromote. Gusto ko lang pong sabihin talaga na we're happy right now at kung ano man po ang mga nangyari sa amin, sa amin na lang yon. Kumbaga, di naman din kami madamo, kung ano pong kaya naming i-share, is share namin, pero for now, masaya po kami, sabi pa ni Miles. Samantala, super excited na si Miles sa pag-ere ng Padyak Princess sa T V five dahil ito ang kauna-unahang pagbibida niya sa isang teleserye. Gagampanan ni Miles ang role ni Princess, isang charming at determinadong babae na nangangarap iligtas ang reputasyon ng kanyang pamilya at ibalik ang golden years ng kanilang Barangay singko. Maraming pagsubok ang haharapin ni Princess kung saan mapipilitan siyang tumayo bilang breadwinner at itawid ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Hindi basta-basta matitinag si Princess dahil handa siyang harapin ang bawat hamon ng buhay na may tapang, determinasyon, at may halong saya. Kilala bilang former child star na ngayon ay award-winning actress na dahil sa kanyang natatanging talento, handa na si Miles sa kanyang role sa bagong serye ng T V five.
Ang Padyak Princess ay puno ng heartwarming moments, inspiring triumphs, at nakakatuwang mga karakter na tiyak na kaliwan ng mga noontime viewers. Kasama rin dito sina Ara Mina, Ces Quesada, Christian Vasquez, Chris Villanueva, Yayo Aguila, Jillian Vicencia, Jameson Blake, Gemini Cad, Joao Constancia, Carissa Tulyonco, Kira Balinger, David Remo, at Neil Espinosa. Panoorin ang pagganap ni Miles Ocampo bilang Padyak Princess sa T V five, eleven fifteen A M tuwing Lunes hanggang Biyernes, simula June ten. Meron din itong catch-up episode sa Buku Channel ng seven thirty P M. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!